Namatay ang dalawang hinihinalang hold-upper matapos makipagbarilan sa mga pulis sa Biñan City, Laguna. Pinatay naman ng mga hold-upper ang isang babae sa Plaridel, Bulacan. Ninakaw sa biktima ang mahigit isang milyong piso. Nakaka-withdraw lang niya sa bangko. Makibalita tayo kay Joy Segi.
Namatay sa pamamaril ang isang babae sa Barangay Santo Niño sa Plaridel, Bulacan. Dead on the spot ang biktima. Ayon sa pulisya, kumuha ang biktima ng pera sa bangko na nagkakahalaga ng mahigit isang milyong piso. Manager siya ng isang money changer. Papunta na siya sa Malolos ng tambangan ng tatlong lalaking sakay ng motorsiklo. Sinubukan pa umanong takasan ng biktima ang mga salarin pero naabutan siya at pinagbabaril. Natangay ng mga salarin ang dalang pera ng biktima. Inaalam pa ang pagkakakilanlan ng mga salarin.
So, pagdating namin dito, nalaman namin na ang suspect ay tatlong uh, lalaki na nakasakay sa isang motor. So after niyang uh, mamaril, nung bumangga yung sasakyan dito sa pader, uh, nakita nila na may uh, kinuhang dalawang bag doon sa loob ng sasakyan. So sa ngayon, hindi pa namin alam kung uh, uh, ano yung laman ng bag at uh, kung ano ba yung uh, motibo talaga ng uh, pamamaril.
Patay naman ang dalawang lalaki sa Barangay Malabanan sa Biñan City, Laguna matapos makipagbarilan sa mga pulis. Kabilang umano mga ito sa isang robbery hold-up group sa lugar. Ayon sa pulisya, hinarang ang mga sospek sa isang checkpoint sa lugar. Dito na raw sila nagsimulang makipaghabulan at makipagbarilan sa mga pulis.
Around uh, two P M, uh, we have an information regarding the presence of uh, armed group in Barangay Malaban. Uh, around three thirty-five, another information received that uh, said uh, motor vehicle and armed group uh, is in Wawa, Barangay Malaban. Ito nga po yung uh, pinangyarihan ng uh, sh- uh, shootout. Una, titignan namin sino ba itong mga grupo na ito. Titignan din po namin sa, uh, sa record check ng N B I, sa C I D G, sino ba itong mga ito? Bakit sila nagsama-sama? Ano ba ang gagawin nila? Kanino ba sasakyan yon? Bakit sila may baril? Bakit sila nagpagbaril? Titignan po namin lahat. At saka, ma-identify na namin, may positive I D na namin, titignan namin yung record check at saka background.
Nakuha ng pulis ang sasakyan ng mga sospek at dalawang dekalibreng baril. Nagsasagawa na ngayon ng manhunt operation sa dalawa pang nakatakas na sospek. Joy Segi, Nagbabalita, Pilipinas.